Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Di bababa sa dalawang libong piso kada araw ang kinikita ngayon ng tindahan ng isa sa mga Mag Negosyo Ta ‘Day grantees mula sa Valenzuela City. Ang kanyang kwento, saksihan natin sa ulat ni Brian Latasa.
Maagang nagsisimula ang araw ni Nanay Merlyn Andaya ng Valenzuela City. Alas singko pa lang kasi ng umaga ay bukas na ang kanyang tindahan dito sa Barangay Kalungwan sa Valenzuela City upang magtinda ng mga ulam tulad ng itlog, maling, pansit at bihon at marami pang iba.
Wala pang pandemic eh. Nagtitinda na ako eh.
Ba't mo naisipan mo nagtinda ng pagkain?
Eh, kailangan kumita kahit pang tawid gutom. <laughs>
Dahil sa kanyang kasipagan at sa taglay na potensyal ni Nanay Merlyn, sinagot na ng tanggapan ng pangalawang Pangulo ang kanyang karagdagang puhunan. Noong Mayo, naging benepisyaryo siya ng programang Mag Negosyo Ta ‘Day at nakatanggap ng fifteen thousand pesos bilang livelihood grant. Masaya ka ba?
Masaya. Siyempre, kasi malaking tulong sa amin yan eh. Kaysa maghahanap pa kami ng puhunan namin, eh, yung ito, ano na, bigay lang. Kaya lang, kailangan paunlarin.
Agad naman na ipinagbili ni Nanay Merlyn ng mga karagdagang sangkap ang natanggap na livelihood grant mula sa O V P tulad ng mantika, harina at asukal at marami pang iba.
Yung mga pansit, yung mga ganun, mga pansit, bihon, mga dilata na kailangan ko sa mga ano, mga magic sarap, ganun. Kung ano yung hindi masisira. Mga toyo, patis, ganun. Yung pwede mong i- i-imbak.
I-imbak, okay.
Kasi ang mga manok at ano, hindi mo pwedeng imbak kasi wala naman akong ref.
Masaya rin na ibinahagi sa amin ng nanay na hindi bababa sa two thousand pesos ang kanyang kinikita ngayon kada araw.
Malaking bagay sa aming maliliit. Sa, sa aming mga, sabihin lang naghihirap. Kasi talaga naman ganun eh. Malaking bagay sa amin at napakalaking tulong. Na para kami medyo magkaroon ng puhunan ganyan. Hindi na kami mag-iisip na kung saan pa kami kukuha ng pupuhunan namin. Maraming maraming salamat po kay Vice Sara Duterte at sa mga sa buong grupo nyo na nagbigay sa amin ng tulong. Napakalaking tulong po sa amin yan. Binig, nanggaling sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.
Mula po dito sa Valenzuela City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
M T D grantees mula sa Malabon at Antipolo Rizal, kumusta na kaya ang kanilang naging diskarte upang mapalago ang nasimulang negosyo? Alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!